Nilinaw ni House Majority Leader Sandro Marcos na desisyon ng buong Kamara ang pagluluklok kay House Speaker Faustino Bojie Dy the third. Kumpiyansa naman si Kong Sandro sa kakayahan ni Dy, kaya tiwala siyang makakamit nila ang reformang hinahangad para sa Kamara. Si Mela Lesmoras sa report.
Binigyang diin ni House Majority Leader Sandro Marcos na hindi lamang siya ang pumili ng bagong House Speaker, kundi ang buong Kamara. Ito ay bilang tugon sa naging pahayag ni Davao City First District Representative Paolo Duterte na siya umano ang nagkumpas nito.
Naku ma'am, baka style niya yun nung anak siya ng Pangulo. Pero I can, I can assure you that me, uh, we are consultative with all the party leaders. Pwede mo silang tanungin. We met uh, for plenty of weeks. Uh, kung nagpakita sana si Kong Pulong dito uh, sa trabaho at sa session, baka makikita din niya. But uh, I'm sure he's busy looking for the fifty-one billion that was spent in his district.
Aminado ang presidential son na nalungkot din siya sa pagbibitiw bilang House Speaker ni Leyte First District Representative Martin Romualdez. Pero naniniwala siyang mabuti naman ang idudulot sa Kamara ng bagong liderato ni Speaker Faustino Bojie Dy the third.
The House has been under fire uh, for the past few weeks. So obviously morale is low. But I will, I'll be the first one to tell all of you, some of that, some of that blame is, is deserved and warranted. Uh, so I think the House needs to reform, the House needs to be accountable, and the House has to be answerable to the Filipino people. And I hope that's what the leadership of Speaker, Speaker Bojie Dy brings.
Nitong mga nakalipas na linggo, mainit ang mga naging pasaring sa Kamara dahil sa pagkakadawit ng ilang kongresista sa isyu ng umano'y maanomalyang flood control projects sa bansa. Mensahe ni Congressman Marcos kay Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na isa sa mga iniuugnay sa issue.
I'm gonna be the first one to tell you that he should come home and face any and all allegations against him. They are too severe, and it's, it's dragging the House under, it's dragging the House in the mud.
Sa kabila ng mga kontrobersya, positibo naman ang pananaw ng Majority Leader na mas magandang bukas ang nakaabang sa Kamara ngayon. Pagdating naman sa mga Deputy Speaker at mga leader ng iba't ibang komite dito sa Kamara, inaabangan pa kung magkakaroon din ng pagbabago. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.